Si Doña Pia Alba, ang ina ni Maria Clara, at ang asawa ni Don Santiago de los Santos. Ako sa Santa Maria Cruz sa Maynila, mula sa mayamang pamilya. Ako ang tumulong kay Kapitan Tiago sa pagpapayaman at pagpapataas ng kanyang katayuang panlipunan. Kung magtanim at mag-ani, kaya bumili kami ng lupa sa San Diego. Simula ang pagkaibigan namin kay Padre Damaso, ang kura ng San Diego. Kay Don Rafael Ibarra, ang pinakamayamang kapitalista ng bayan. Hindi nagkaanak, kaya pinayuhan kami ni Padre Damaso sa pista ni San Pascual Baylon at nagdalang tao. Aking kinasusuklaman ang anak sa naging napakalungkutin at hindi na ako ngumiting lagnat. Ang napakanak ang dumapo sa aking kalungkutan.